Hello guys. Dito na naman tayo sa mani. Adobong mani, guys. Luto ng misis ko. Marami nag-request, kaya naggawa kami ng adobong mani, guys. Masarap to guys, masarap. Ito yung tunay na mani. Kasi may mani na mga fake. Yung mga nakalagay sa yung mga chicheria nakalagay sa sachet. Yun yung fake. Kasi hindi yung tunay mani eh. Chicheria lang yun, chicharon. Tapos may tinatawag din na maning hubad. Ano yung maning hubad? Nag-iisip tuloy ako, ano yun, may damit. <laughs> So alam ko na yun. Yung mani ni siguro na hubad, yun yung wala nang kalurong or wala nang shell. Shield na siya. Wala nang bakayan. Yun yung tinatawag na maning hubad, guys. Pero ito yung tunay na mani. Talagang maning-mani siya, guys. Malalaking butil. Talagang naalala ko dati nung sa probinsya pa kami. Nagtatanim lagi yung nanay ko ng mani. Dati paborito ko rin yung mani. Gustong gusto ko yung lasa. Ito kasi masarap itong mani na kulay pula. Kasi may mga mani din na kulay puti. So, mas masarap itong kulay pula, guys. Yung mani kasi masarap. Sabi nga nila, nakadagdag talino yung mani, guys. Nakadagdag talino. Siguro may sari-saring ano na siya. Tawag nito. Yung ingredients. Sari-saring vitamin, nutrients, or kung ano na pang nakalagay dito. Ang taglay nitong mani, kaya siya nakakatalino, dagdag talino. Ay itong adobong mani na to, ginisa muna ng misis ko yung bawang. Tapos nilagyan ng konting asin para masarap, templado. At nilagyan ng konting mantika. Tapos nang mainit na, tsaka niya linagay. Tapos halo-halo, mix, mix, hanggang naluto siya. Hanggang nag golden brown siya, guys. So, pagdating ng golden brown, Pwede siyang ihain kasi pangit din ito or mapait pag na-overcook or nasunog, napait siya eh. Pero